A I Insights P H News Channel.
Hinimok ni Vice President Sara Duterte ang Kongreso na igalang ang non-cooperation policy ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng kanyang ama si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nagbigay na po ng deklarasyon ng ating uh, Pangulo regarding sa hindi pagtanggap ng I C C dito sa ating bansa. Kaya po nag-release tayo ng statement na nag-re-request uh, sa ating mga members of the House of Representatives na respetuhin naman natin ang de- deklarasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Kasunod ito ng paghain ng ilang mambabatas ng isang resolusyong humihikayat kay P B B M na makiisa ang gobyerno sa gagawing investigasyon ng I C C. Binigyan diin ni V P Sara ang pagtanggi noong Hulyo ni P B B M sa panghihimasok ng International Court sa bansa at sinabi pa nitong tapos nang makipag-usap dito ang pamahalaan. Dagdag pa niya na hindi dapat insultuhan at bigyan ng kahihiyan ang hukuman sa bansa kung saan ito lamang ang may karapatang mag-imbestiga sa dating Pangulo.
A I Insights P H News Channel.